Good morning. Saan?
Saan tayo dito?
Kuha tag talong. Ang kuha ng talong. Saan? May tanim ng talong. Wala nang talong na. Mangga.
Uy, bago lang. Bago lang.
Anggapoy alamang lanti.
Sana masarap yun sa asin lang.
Asin.
Magugulog lang ko.
Oh, napuram la na. Ani mo labat ang pulutin. Tabi, abas ni. Isla ni Ate Dunang. Ay, pwede pala dumaan dito, oh. Kabila papunta. Okay, kalabo. Kuha kami ng talo, wala namang bunga.
Di pa nagbubunga yan.
Kukuha. Kukuha kami ng talong namin dito, guys. Guys, good morning. Ni may danong.
No, hindi pa ako nakaano, ano man, nakakalahati, no? May tanim din to.
Dapat nagtanim. Wala. Saan ba? Kaninong tanim yan?
Saan ka dito? Nakikita mo, madami yan.
Kukuha kami ng talong na hindi sa amin. <laughs> Ito. Yan, oh, kita nyo yung madami. Ito. Wow, ay, daming kuwan. May talbos ng kamote ni.
Oo.
Ito ni. Tabi, tabi po. Bari-bari mo yung talong. Is the talong. Nay, matanda na yung talong.
Yung mga ano, yung madaming talbos ng kamote.
Ay, sige nga, matanda la.
Yung dito, di ba?
Saan?
Ini. Maganda.
Akala ko madaming talong, maliliit pero.
Ito talagang ganyan. Dito malaki.
Magpitas kami ng tanim namin talong. Itong cellphone ko. Parang sa haba-haba ata, Ate Dunang, hindi nag-play yun.
Pati bulong na kamote, bulong na kamote, mayaman.
Eh, dakel.
Talbos ng kamote na.
Dakel di man, gabay man. Eh, talbos lang. Hindi ka kumuha ka. <laughs> Gusto na Albert.
Tara ba?
Ha?
Hindi talaga nag-play, Ate Donna. Tingnan mo.
<laughs>
Sayang manaya may pangkakatanggal ko doon.
Malay ko sa'yo.
Talong.
Maganda siya, no? Maganda, masarap pag bagong pitas.
Konti lang yung ano, malalaki.
Ito, torta. Yung torta, ihiwalay mo yung torta.
Ito.
Kapangalakan, may lambong, walay ano mo.
Yan. Kunin mo na yung plastic, pakuha ka ng ano, talbos.
O, tara, kuha tayo. May tinapay pa eh.
Dala mo? Ha? Ano nga pa, paano nagkikita?
Tara na. Ay, talbos. <coughs> Sabi ko sa'yo, hindi nag-play. Wala, palpak na eh, video namin. Yung cameraman, hindi niya tinignan kung nag-start na timer. Aray ko. Sayang pa yung effort natin ay. <laughs> Kuha muna kami talbos ng kamote.